May gustong mag-hi sa inyo ngayong gabi. Feeling ko kilala niyo siya eh. Mga kaedad ninyo at kasing ganda ninyo. Bago tayo makijam sa ating banda, may isa muna gustong sumorpresa sa inyong lahat. Handa na ba kayo, Oxy? Parang mahina pa ang energy. Oxy, handa na ba kayo? Naka-ready na ba ang mga camera? Palakpakan po natin, Miss Francine Diaz!
Magandang gabi, San Jose! Okay. Um, ako po ay talagang dumalaw lang sa inyong lugar. Kaya naman po para sa aking nag-iisang kanta, may isang request lang po ako. Pwede po ba ako mag-request sa inyo? Pwede niyo ba akong sabayan? Pwede po ba? Okay, song please play. Sabayan niyo ako ha. Malay niyo may sumabay din sa akin bigla. Sa end ng song. Can we play the music?
When I first saw you, my eyes
I close my stars
and
on a balcony somewhere. See the lights, see the party, the ball gowns. See you make your way through the crowd and say hello. Sabayan niyo ako, guys! Little did I know. Go!
we were both young when I first saw you. I closed my eyes and I'm standing there
The flashback starts Palakas po, please! Thank you!
on a balcony.
Need summer air. Swifties, let's go! See the lights, see the party, the ball gowns. See you make your way through the crowd. Bala ng ating Gov at Vice Governor. Hanggang sa muli, San Jose! Good night! I'm out!
Good morning. Okay pa ba kayo? Ah, pasensya na sa lahat na naghihintay sa amin. Maraming nagme-message sa amin na bakit ngayon lang? Okay lang? Okay lang? May energy pa? Oo. Pero gusto ko lang uh, manghingi ng paumanhin, pero kailangan kong sabihin to para sa mga artist na kasi dapat kaninang eleven pa kami dito eh. So sana naman walang sumisingit. Yun lang. Respeto lang ba? So yun lang. Gusto ko lang sabihin yun. Ayoko masira yung enjoy na, uh, pag-enjoy natin ngayong gabi. So, let's do this.